Good day mga agaw, isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Uh, welcome naman po dito sa aking munting channel. At saka shoutout ko na rin po yung lahat ng aking mga tagapanood dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga subscribers, silent viewers. Thank you so much po. Sa video na itong mga agaw, ay ililipat ko na po itong mga sisiw ko dito doon sa kasama ng apat na medyo malalaki na. Kasi po one month na po itong mga sisiw na to at ihiwalay ko na sila sa kanilang inahin para naman po mga ilang araw o linggo ay pwede na pong mapakastan itong inahin na to at makapagsimula na pong mangitlog para makasabay po dito sa magandang klima ng panahon natin ngayon, summer. Ito po yung ililipat ko mga agaw. Yan. Ang original po nito ay eleven heads po ito silang lahat. Kaya lang po yung dalawa na nakalabas dito sa kulungan ay pinagtripan po ng mga malalaking manok dito na naka-free range. Tinutuka po nila at yun po nadali, nadali din po. Kaya siyam na lang po itong natitira. Yan agaw. Ito na po yung agaw yung siyam na manok. Sisiw. Lilipat na natin ito agaw. Sana agaw ay hindi po ito aawayan ng mga medyo malalaki na. Yan. Wala na po kasi akong ibang mapaglalagyan. Kaya dito ko sila ihahalo doon sa malalaki. Yan agaw, uh, nailipat na natin. Sana hindi po ito pagtripan ng mga malalaki. Ayan na po sila agaw. Bale, thirteen heads na po silang nandito. Apat na malaki at saka itong siyam na bagong lipat. At yung inahin naman la agaw ay ililipat ko na din po yon.
Itong inahin agaw ay ilalagay ko dito sa kasama itong white leghorn. Para na po masanay na siya na wala na po siyang akay-akay ng mga sisiw niya. Yan. Maganda po itong maglimlim agaw. Halos one hundred percent po yung kaya niyang papisain. Pambato po ito sa limliman. Ayan agaw, bali dalawa na po sila nandito. Itong white leghorn na pinapakastahan ko at saka itong native na manok. Yan, masasanay din po siya dyan. Kalaunan po ay, kalaunan po ay magsisimula na po yung mangitlog. Ayan. Itong mga sisiw agaw ay iyak ng iyak dahil naninibago po sila na wala yung inahin nila. Yan. Pero kalaunan naman po ay masasanay din po itong mga manok na to na nandito sila na wala na silang kasamang inahin. Ayan mga agaw, nailipat na po natin yung mga sisiw. Hanggang sa muli na naman po mga agaw. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po at ingat po kayo palagi.